Guys, ah, magandang hating gabi sa inyong lahat. Ito lang po si Donzkie Goshtv. Dahil Halloween ngayon guys, andito tayo sa sementeryo mag-explore. Ito lang naman yung sementeryo guys na maraming nakapunta na rito na may umuungol daw dito at umiiyak. Mga nakot on kampa. Kaya samahan niyo ako guys, hindi lang ako nag-isa dito, kasama ko ngayon si Joseph Ghost T V. Libutin namin tong Santa Josefa Cemetery. Ito yung napaka-creepy na sementeryo, uh, sementeryo na to guys, at tabi lang to ng malaking ilog ng Agusan. Kaya tara guys, samahan niyo kami. Pasok tayo guys. Ito yung malaking cross nila dito guys. Oh. Dito nagtitirik yung mga nawala na yung mga nicho nila o kaya yung mga nakapun- nakalipat na ng lugar. Tapos sa mga malalayo na lang lugar yung mga nahimlayan nila ng mga mahal sa buhay, pwede dito na lang sila magsindi, no? So napakalawak nito, no? Papakita ko lang sa inyo. Ito dyan guys, Agusan River na yan, napakalawak na ilog na yan. Pero doon tayo guys, huwag tayo dito kasi ano na to, masukal na masyado dyan. Dito tayo. Andyan si Bro Joseph, yung mga motor namin nandyan lang. Doon tayo bro. Ay, ikaw, asa ka? Dito ako. So dito lang, tambay lang yung motor natin guys. Ang oras ngayon guys, alas dose na ng gabi. At ito, kagubatan to siya guys. Yan.
Doon banda doon.
Asan?
Doon narinig ko yung umiyak.
Hmm.
Doon banda.
Mm.
Tsaka yung ano, boses ng matanda.
Na dito?
Eh, doon banda.
Tara, tara.
Puntahan natin.
May mga nakasampay dito bro.
Mga damit niya.
May mga damit oh. Damit babae, pambabae, di ba?
Oh,
Ito, ito sinasabi ni Bro Joseph na may tumatahol na aso pero walang kabahayan daw dyan. Ito bro, ito bro.
oh.
Doon mayroong mga babae, mga malalayo na, pero ito walang kabahayan dyan. So hanap kami pasukan ni Bro Joseph guys. Ang lawak na sementeryo na to guys. Ah, dito bro.
Dito, dito.
Ha? Dito.
Dito, dito. Napakalaking cemetery na talaga.
Ganda dito bro. Ganda. Ganda ang pagkagawa oh.
Nagdala lang ako kay Idol Donzkie na ako. Wala tayong ano, battery.
Hmm?
Flashlight, lubat na lahat.
Lubat na lahat?
Hmm.
Saan ba yung sinasabi mong mayroong ditong ano?
Umiyak dyan banda eh.
Tara, tara. Ikaw na.
Wala saan.
Doon tayo. Tumbukin natin yung mayroong nag-ano dyan. Umiiyak ba?
Hmm. Dito umiyak.
Dito, di madaanan dyan. Labas tayo. Yeah.
Malawak pa to eh. Hindi pa.
Hmm?
Malawak pa to.
Mm, sige, sige.
Kaya mapunta tayo dito. Pwede na.
Dito, walang daanan dyan.
Diba?
So, ang lawak ng sementeryo na to guys, no?
Dito, dito.
Ah, dito na. Sige, sige.
Ito yung banda na.
Ito, may damit din, oh.
Yung binibigay.
May damit din.
Umiyak na babae. Tsaka yung boses ng matanda.
Iyak ng babae, bro.
Oo.
Sige.
Oras. Kasi ano, oras ng mga malapit na rin mag alas dose.
Ha? Alas dose na eh.
Ngayon, alas dose na. Dito banda yung narinig ko yung boses ng, ah, boses ng umiyak. Tsaka yung boses ng matanda.
Dito?
Hmm.
Bata na ba
Hmm?
Bata ba?
Sa mga ano, ang tao. Died in twenty twenty-two.
two thousand three.
two thousand three pa sinilang.
Hmm. twenty-one.
Ah, sa banda bro, dito dito mismo?
Oh.
May umiyak dito?
Ito banda yung banda. Dito banda yung umiyak. Saka yung boses ng matanda. Dito rin.
Dito rin.
Hmm.
Paano ba pagkasabi?
Yung ano matanda sa ano lang. Ano.
Ano?
Ano lang yung boses niya. Hmm.
Gumanon?
Yung babae. Umiyak.
Diyan.
Oh, dito banda yun.
Kaya punta natin.
Ano ba yun? Dito ko narinig yun dati guys. Kaso naka-live ako no.
Ah, sa live?
Facebook lang.
Sa live?
Hmm.
Ang tahimik na bro. Alas dose na kasi. Hmm. So, mag-aantay kami guys ng yung umungol nga dito. So, alas dose na kasi. Sobrang tahimik na. Shoutout sa inyo lahat dyan guys. Maraming maraming salamat nga pala sa wala sa aming pagsuporta sa Donzkie Ghost T V. At salamat sa lahat ng mga sumuporta na muli, muli tayong, hindi naman tayo talaga ano, uh, magpapatuloy sa ating mga exploration ng mga ganitong ghost hunting. Thank you. And tara, maglibot muna tayo. At sinamahan na natin si Bro Joseph kasi dito sa live niya, merong umiyak dito at umuungol. Yan. Dito tayo sa kabila daan. Kasi dyan siya dumaan eh. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo.
Joseph. Nakabakod naman doon. So guys, ang hinahanap namin dito is yung umuungol. No? Kaya tatambay tayo dito. Kasi ang hinahanap namin dito, yung umuungol. Dito lang sa gitna. Ay, sikip dito guys. Oh. Ano natin to. Nilinisan na bro. Undas. Kasi.
Kung malayo ka dyan, idol, pagkamalan mo yan, tumatayo.
Saan? Asan? O nga ano. Ayan o.
Hmm.
Nakatayo. Pero sa, sa dalawang ano. Dalawang nakaitim. No?
Hmm.
So, andito na kami sa gitna. Pinakagitna na to bro.
Oh, gitna.
Grabe, lawak na simento. Ay bro, ano to? Balite. May malayong punong kahoy guys. Oh, tignan nyo. Ang laki niya.
Ano to ba?
Oh. Parang akasya.
Kasi na.
Yan, makadaan tayo dito.
Nilinis din ng mga ano. Ano na siguro na.
Mm.
Yung pinaganda na yung ano. Hindi. Ayan.
Yes, kasi.
Ano ng mga patay.
Parang dyan bro, pader na.
Hmm.
Pader no?
Ay.
Ha? Pader na eh.
May pa din naman.
Oh.
Ang dami yun. Siguro ito, maraming pumapasok dito, dito sa naglibimbangan.
Bakit?
Dami yung ano, mga sabit, mga ano, damit.
Mga damit?
Ano.
Ah, baka ginawa na tong ano. Ginawa tong ma-head out. Diba?
Ayan. May damit pa ng mga babae.
Mm.
Kasi hindi naman iwan yung ano, damit dito.
Mm.
Ganda niya, no? Idol.
Mali.
Kahoy lang.
Mm.
Doon sa kay, oh, doon sa may gilid.
Mm. Kahoy nga ano. Ito bro.
Ikutin kaya natin.
Ha?
Ikutin natin yun.
Wala na daanan bro.
Wala na.
Wala.
Naka ano na.
Sarado na tanan dyan.
Sarado na.
Merong mga ano, gate-gate na.
Ang gate na pala.
Kapadlak eh. Ito tayo.
Ginawa talaga. Baka estudyante siguro. Lapit lang kasi yung ano dito. Para na ng mga high school.
Ah, pupunta sila dito.
Ginawang night out.
Hide out.
Hindi na siguro nagbibimbangan.
Baka. Ang puso. Oh.
Hindi ako makalabas.
Ha?
Hindi ako makalabas.
Ah, sarado dito.
Ano?
Ito tayo.
Yan, naabot natin yung ano.
Hmm?
Pinakagilid.
Wala, sarado naman dun eh. Ayan oh, nakabako do. Tingnan mo bro.
Kaya nga, abot natin yung pinakagilid.
Hmm. Dito kaya? Sukal na. Dami-dami nakasabit oh. Mga damit bro ba?
Ah, dito ginawa ko yun.
Nakasabit. Hmm?
Ginawa ng mga hideout dito.
Ano yan? May boses na. Kiki? Alis.
Dito.
Alis to ka. Bro, ano yung ilaw na bro?
Ha?
Ano yung ilaw na yan? May tower ba dito?
Wala.
Ayun oh.
Malapit lang, no?
Malapit lang. Hindi naman langit yun eh.
Kaya nga. Ano ang creepy dito?
Tingnan nyo guys, ang sementeryo, no? Wala na. Pag ang tao malagutan na ng hininga, dito na ang punta mo. At pag dito na ang punta mo, pag dito na yung punta, wala na. Magiging alaala ka na lang. Tapos, paluma ng paluma ang lugar. Pagdating ng araw, lulumutin yung nicho mo. Tapos, titibagin. Tapos yung mga kasabayan mo, mga generation, wala na rin. Wala na, parang nabura na sa kasaysayan na rin. Nabura sa mapa. Eto, sobrang tahimik. Ngayon kami dito ni, ni Bro Joseph, alas dose kami dito ngayon. So, ang lungkot.
Grabe dito, napaka
Ang lungkot ng buhay. Ito, sobrang sukal. Oh. Ang, ling- ang lungkot ng buhay na dito magtatapos yung buhay ng tao.
Wala.
Oo, tawagin nating masayahin ka. Palatawa. Pero pag dito ka na, tahimik na rin. Ang mga katabi mo, wala na rin ingay. Sobrang lungkot. Sobrang, sobrang,
Siguro dito wala nang pamilya.
ngayong buhay tayo, hindi natin maisip na ganito kalungkot ang sementeryo. Pero pag napunta kayo dito, mga, mag, mga alas dose ganitong oras, ma-realize nyo na napaka-iksi ang buhay. Palagay natin na abot tayo na sesenta. So sixty Christmas lang tayo. sixty New Year. Tapos dito na yung bagsak natin. Ito guys, oh, tingnan mo. Ito na yung bagsak natin. Lahat. Tanggapin mo man o hindi ito, ito talaga magiging kapalaran natin lahat.
Dito tayo pupunta lahat.
No? Yung iba nagsabi sa mga pastor na maliligtas pagdating ng araw ng paghukom. Pagdating sa araw ng paghukom. Pero, baka may ano bro, bro, ahas bro. Dito ako bro. Pero, pag dating ng araw, mawawala na rin ang lahat ng ito. Mawawala na rin ang lahat ng luho sa buhay. Dito na lang bro. Kahit may sasakyan ka pa, gaganda ng bahay. Ito na, kakantungan. Hindi mo madadala yung kayamanan.
Grabe. Ano ba gumawa dito? Tapos, gumawa ng kababalaghan pa.
Hmm? Mm, dito sila nag ano. May damit.
Kahit konting respeto lang sinasabi talaga.
Ganito ho, ganito ho ang, ganito ho ang sementeryo.
Wala sa ano, wala sa mga ano dito. Nakalibing.
Alas dose ng gabi, sobrang tahimik. Pag putok ng araw, tahimik din. Buenas lang kung dalawin ka ng mga kaanak mo. Hindi mo na rin kasi ito mapipil kasi wala ka ng kamalayan. Pero ngayong buhay tayo, malungkot. Lahat tayo dito ang bagsak natin. So ayun lang guys, no? Pinuntahan namin dito yung nag-live kasi si Bro Joseph dito guys. Tapos may nasagip sa audio na umiiyak, umuungol. Nakakawari niya matandang babae. Kaya ayun. So ayun, ito, ito na to. So punta na tayo doon sa motor natin guys.
So yun guys, uh, palabas na kami. Umabot kami dun sa may ano, pinakagilid.
Ang lawak ng sementeryo na to bro, no?
Oo. Laki. Kita mo, nandun tayo.
So ayun lang guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Tuloy pa rin ang exploration natin guys. Umulan man umaraw. Thank you. Have a good... Ano namatay yung ilaw. Have a good, good more night sa inyo lahat. Love you guys. Bye bye.